Magandang gabi po, Justine Jan Lopez po, na nandito kami sa ito, nandito kami sa vlog. First time nung bus stop spot carousel for today. Yun. Steady, no? Production of no pandemic allowed. Wala lang dito. Dito kami sa Aston Pari, eh, pinapena ata.
ten, eleven, twelve,
Daming bus spot. Pero siyang dumadaan.
ten.
Ayan, huli na papanood ng Jello Five.
Is that it?
Maraming salamat si Jello Five ata.
So, S S P and the L S T thirty, thirty-one,
Na huli na papanood. Kuya Jello Five.
Lord. Those are money. Ngayon, twenty-one, twenty, eleven. S S P. Basta sa L R T.
Daming bus, no? Pagka-traffic. Walang tayo ulan dahil sa bumalik sa init. Dito kami sa
Like,
bus spotting for today.
S M Is faster than voice.
Dito. Diyan na napapapanood.
Sa bus drivers.
one one five ata, eh, nakita ko sa Bataan Transit Link kamo sa May twenty twenty-two.
Sa S M N.
Ingat kayo sa vlog. Means po ni J L five.
So sa radio. eleven, twenty-one.
Papalit sa sa L R T. Sa sa bus to sa zero
Dito eh.
four. Ba yan? Sasakay.
Live still up of piracy of Marami dito kami sa Quezon Avenue. Maraming bus spotting na nasakyan namin. Hanggang susunod na po na si J- Justine Jan Lopez. J. Lopez sila sa five missed you. Dahil kasama ko nag, uh, magpe-prepare na noong twenty twenty-three na, na nag-tape kasi ng Eat Bulaga. Nagkasektahan ng pinaksaya bilang lugi at Hello Showtime na ba? Na mali kasi Wowowin Showtime. Maraming salamat po.